Hello mga ka-rainstorm. So dito kami ngayon sa isang island dito sa tinatawag ng Calicoan Island. Kung ang tawagin nila dito ay Dubai. Ito yung pasyalan ng mga karamihan dito sa taga Sulungan at saka Guiuan. Maganda kasi ang tanawin dito at saka naka-fresh ng hangin. Kung mapapansin natin, napakalawak at saka ang haba pala ng island na to hanggang doon sa dulo kung makikita nyo. Medyo malakas po ang taob ngayon, kung malakas yung hampas ng alon. So may dala pala akong bingwit, dala ko galing Manila. Sinubukan ko kung mag-work, ang problema hindi talaga kaya kasi yung pain ko at saka yung bingwit ko ay hinahampas ng alon papunta dito sa dalampasigan. So useless din, hindi mag-work kaya kinuha ko na lang at saka balak kong lumipat na lang dito sa gilid. Kung makikita ninyo ang lakas ng hampas ng alon, di ba? Nakakatakot at saka medyo malalim kasi sa baba.
Saka yung paon ko, nasabit niya sa bato, ginagano niya. Oh. Nandun dito na pupunta yung paon.
So yun po, naisip ko sana na bumaba. Sabi ko wala rin saysay pag bumaba ko kasi talagang sobrang lakas ng alon. Mababasa lang din ako, baka itapon pa ko doon sa gilid o di kaya hihilain ako ng alon papunta doon. So naisip ko na lang na pumunta dito sa kabilang gilid. Ayan o, kung nakikita nyo, ayan o, so sobrang lalim. At saka medyo nahirapan din ako sa area na ito maglakad o pumunta doon sa kabila, lumipat dahil sobrang talas ng mga bato. Grabe talaga, pag nahulog ka dyan, delikado, siguradong punit ang katawan mo o di kaya di ka mabubuhay dyan sa baba. So yun po, yun lang, magandang hapon.